Dito, uh, Bap Ray, ano? Uh, meron kasi nag-viral na video. No, uh, ito gusto kong itanong sa mga kagawad, tsaka kay Kapitan P G, kung anong naging damdamin ng mga taga-Balibago nung napanood itong video na to na nag-viral.
Mhm. Mhm.
Pero unahin muna natin kasi kanina nung tinanong mo yung tungkol sa pandemic, uh, napaka-emotional ni Kagawad Jen eh.
Mm.
So, gusto kong siya munang ano, tanungin natin sino ang unang sumagot.
Karamdam mo.
At mukhang may, may, ano eh, may post si former ano eh, City Councilor Jericho Aguas. Baka pwede rin niyang basahin yung, yung caption, no, Kagawad Jen. Uh, tapos yung mga kagawad natin, siguro pwede mag-share anong naging reaction, no, ng mga taga ka, Rekabago tamo yung Balibago, niya ngayon din itang video. Kasi hindi natin madideny, no, narinig natin yung boses, kung sino po yung nagsasalita nung gabing yun, no, uh, Bapre.
Mhm.
Sige, habang hinahanap ni Kagawad Jen yung kanyang, uh, kasi hanggang ngayon, ano yan, umiikot sa, sa Facebook, no, Kapitan P G, ano, yung video na yon.
Yan, tilaw.
Nakailan views na yan?
Ah, nung huling tinignan ko, libo-libo na.
Ilang libo na? Oo.
Ewan ko lang ngayon, baka doble na yung libo na yun.
Yung comment, ang haba, eh, no? Yung uh, nag-comment dyan.
Ayan, ready na si uh, Kagawad Bonifacio.
Play, play ko.
<laughs>
Pwede.
Pwede.
Tapos pakibasa, Kagawad Jen, yung caption ni Councilor Jericho Aguas.
Okay.
Yan po, hindi po fake news yan, uh, Bapre. No, hindi yan fake news, video yan.
Mm, oo, oo, video yan.
Ano? Mahirap mag-edit ng video eh.
Opo.
Ah, mahirap.
Bali, ah, actually ho, itong post na to, eh, anonymously sent.
Sige po.
Parang walang ano.
Ah.
So, pinost po ni Councilor Jericho to. Ah, doon sa post niya, ah, naka-attach yung video. Um, sa aking caption niya, yung sinend lang sa akin to, parang nakakabastos naman ito sa aming mga pamilya. So, si Tito Rene Aguas ba, ibig mo sabihin? Tatay ni Councilor Alfie Bonifacio. Meron pang iba, eh, meron pang isa pang nabanggit na namayapa sa Balibago. Pero uh, sabi po ni Councilor Aguas, hindi daw po niya lubos maisip na kaya pong i-joke ito, lalo na po uh, sa mga namayapa na. Kaya um, sabi po niya, eh, mag-ingat-ingat siya sa mga salita na baka mamulat at magising ang mga nasa panic po nung nagsasalita.
Oo, parang may kinakausap siya dyan eh, doon sa captions. Palagay, palagay niyo po, sino po ang binabanggit dyan ni Councilor Jericho Aguas?
Well, um, para sa kanya, siguro tinamaan siya dahil kahit wala akong nabanggit na pangalan, eh yung pagkakadescribe is very specific, especially ho kay Daddy, na isang kagawad na kinatay ng COVID.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Eh, ang um, totoong nangyari po ganito.
Mm-hmm.
Um, true story is, pinasok namin, si Daddy ho ay may pneumonia.
Mm-hmm.
So, uh, nagpapagaling po siya sa bahay. Uh, may pinsan po ako na yung asawa niya is doctor na internist. So, siya ho yung nag uh, check up kay Daddy. So,
Kailan po ito nangyari, Kagawad?
um, so na-admit siya August. So, mga July, uh, twenty twenty.
Ano pong taon? twenty twenty.
Uh, uh, so, by July, you know, two weeks siyang nilalagnat. So, ang assessment naman ho ng doctor sa kanya is, hindi siya COVID. Kasi yung mga COVID patient niya is talagang nakaratay. Talagang, eh si Daddy naglalakad, siya pa nag uh, ayos ng gamit, yung gamit niya, nagliligo pa siya. And, uh, malakas. Uh, at that time, sinabi rin na lang niya, ay sinabi ng doctor niya na ipa-I V para yung mga gamot. Eh, yung, ang intention lang namin talaga po noon is ipa-swero lang siya, lagyan siya ng uh, I V catheter nun. But unfortunately, dahil nga po sa pandemic, kinonsider po siyang COVID uh, um, patient kasi yung symptoms niya related sa COVID. Uh, pero sinab po siya negative. However, dahil po uh, COVID symptoms, nilagay siya sa COVID ward. So, syempre, ang tao walang COVID, pag nilagay mo sa kwarto kasama ang mga COVID, magkaka-COVID siya. So, yun po yung ano, no? Yun yung naging, yun po yung totoong nangyari. So, after napasok, hindi, for two weeks na-admit siya. After two weeks, umuwi na ho siya <laughs> po sa amin. So, nasa date siya and, and all, wala ho kaming alam. Kasi ho, siya, si Daddy ang decide. So, nagiging emotional na naman ako dahil ho, hindi, hindi madali ang mamatayan during COVID season dahil ho, hindi siya katulad ng normal na pinagdadaanan natin na uh, makakasama mo yung may sakit, maaalagaan mo, ma makakasama mo, mapagsisilbihan mo, makikita mo siya nahihirapan.
But uh, <clears throat> nung uh, time po na yun, eh, wala kaming communication sa kanya, especially nung nasa date na ho siya. So, dahil wala ho kaming control nung nag-decide pala siya magpa-sedate, so hindi na ho kami, hindi na, hindi na po kami nakapagpaalam. So, yun, nauwi na siya, hindi man namin siya nakita kung siya ba yung nasa body bag nun, kasi bawal yung buksan.
Hmm.
Hindi namin na-identify kung siya ba talaga yun, but uh, napakasakit, lalo na gawing joke. At nung naririnig ko yung video na yun, nung una ko narinig ko yung video na yun is talagang umiyak ako kasi parang na-trigger yung depression ko. At that time po, nung namatay si Daddy, buntis ako. Nag nagkaroon ako ng depression, uh, muntikan ng nawala yung baby ko. Uh, sobrang sakit kasi yung hindi kasi alam nung nagsasalita na yon yung mamatayan during that time. Hindi lang naman kami ang apektado during, during pandemic. Marami po, buong mundo. Bakit mo gagawin joke? Ang, kin ang pangit, ang pangit pang pakinggan yung kinatay ng COVID. Ano ba yung tatay ko, baboy?
Hmm.
Ah, uh, yun lang po yung nakakasama ng loob. Kahit ho ilang, kahit nagkita man kami ng taong nagsasalita na yan, ni personal hingi siya ng pasensya. Hindi.
Hmm.
Siya pa mayabang. O, kumusta ka na dyan? Dyan, kagawad dyan. Parang wala akong nangyari.
Hmm.
Parang yabang pa. Pero nakakabastos. Parang hindi yung tao. Joke lang po yun. Pero, ako, siya nga po, nag-joke tungkol sa mga patay na hindi na kaya pagtanggol yung sarili nila. Kami, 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 kahit ako na lang ang tirahin niya or kuya ko, kaya namin pagtanggol ang sarili namin. Huwag lang po si Daddy. Lalo na kami ho, mahal na mahal namin si Daddy. Hanggat kaya hong protektahan si Daddy, puprotektahan mo namin.
Okay. Thank you, Kagawad.
Kita niyo yung mga kumakalaban sa atin, no? Merong isa na nakuan, nag-ambisyon na maging kapitan, natigok. Oh. Yung isa naman, ahabol din daw na kapitan, natigok na naman. Yung isa naman, kagawad, nag-announce, magiging kapitan din, natigok na naman, kinatay ng COVID. Kanya, sabi ko sa kanila, hanggang nandito ko, huwag kang mag-ambisyon maging kapitan kasi matitigok din kayo. Hindi, joke lang yon. So, susunod na magsasalita, si Kagawad Nards Ligdao.
Yan, sa mga ibang kagawad natin, uh, sa pag-ikot ninyo sa barangay, siyempre kayo laman ng ano, no, bawat purok. Ano yung mga naririnig yung reaksyon nung napanood nila yung mga video sa mga kabarangay natin? Unahin natin si Kagawad Grace.
Well, ah, maraming nalulungkot sa nangyari, mga naririnig, which ano ko rin yun na respeto na lang sana sa mga nawala na tsaka ano. Kasi nananahimik na sila sana. Huwag na nilang bigyan ng issue o ano. Kasi pangit yung pakinggan na tigok, tigok. Yung bang, sino ba naman taong gustong matigok? Di po ba? Pero sana po, ah, hindi na mangyari yung mga issue na ganyan kasi nakakababa ng tingin ng mga, mga tao sa mga ta- yung taong nagsalita na yun.
Pero Kagawad Grace, tanong ko sa iyo, uh, sa tingin mo, reading between the lines, di ba parang double meaning yung speech na yon? Hindi lang para sabihin na namatay sila sa COVID, o parang may pinatatamaan siya o pinarinig ka na kung ikaw ba yung tatakbo, eh, mamamatay ka sa, sa halal.
Opo, parang ganyan na po kasi ah kumbaga inaano niya na si Kap P G, dahil lalaban sa kanya, matitigok din.
Uh, double meaning.
Yung, yung, yung ganun po ba?
Mm-hmm.
Parang gano'n ang inisip niya.
Ano parang pananakot ba yun?
Oo, ganun po kasi yung, ah, hindi naman po panakot. Kumbaga yung mga ginagawa niya ng warning na ano ganyan. Kasi, ah, wala naman, bakit niya sasabihin yon kung ah, hindi niya pa rarating kay Kap P G.
Oo.
Dahil po yung mga humabol na ano, kapitan na titigok.
Oo.
Yung ganun po ba?
Oo, oo.
Kaya yun, ako sa ano ko po yun, sa opinion ko po yun.
Parang may insinuation, no?
Opo, ganun na po.
Oh, si Kagawad naman.
Ah, ako naman po, yung mga narinig ko sa mga taong nakausap ko, eh, ang pagkasabi po nila eh, sana respeto.
Okay.
Kung yung patay eh, hindi niya nga nirespeto, eh, paano po kaya kung may buhay pa?
Lalo na yung iba, di ba, nakapag-move on na, kagaya ni Kagawad dyan. Year twenty twenty po, ano? O, nakapag-move on na, tapos nangyari itong video twenty twenty-three.
Parang sumariwa po ulit.
Parang, oo, sumariwa uli, ano, yung sakit eh, yung sugat, di ba?
Yun lang po, sana, respeto lang po. Ah,
Okay, Kagawad Ednel. Kaya kagagaga, Kagawad Ednel.
Ayun nga po, yung mga marites natin sa labas, yun nga, sabi nga nila, Bakit nabanggit pa niyo yun? Dapat hindi na. Respeto lang, sabi.
Hmm.
Kahit na sa kanya sila, medyo na ano sila, nawalan ng gana.
Oh, ibig mo sabihin yung mga nanonood dun sa stage meeting na yon, pati sila nawala ng gana?
Dapat, yes. So, halos kasi doon po ako eh. Doon po ako banda eh.
Oo. Ah, anong nangyari mismo yun?
Kaya, yes, sa Quezon New Valley po yun.
Okay. Okay.
Tapos sabi nga nila, bakit nabanggit pa yun? Dapat hindi na.
Oo, oo.
Kasi, hindi, pero sinasabi nila, ali po ka, hindi po ako nag-video doon. Nakakarating lang po sa akin dahil uh, marami tayong kaibigan doon banda. Nagtanong ako, bakit ganyan? Sabi ko, dapat maging patas. Wala na siyang banggitin na anong iba pa.
So may negative din. Ito sabi nila, pinapalakpakan na daw.
Yes.
Pinapalakpakan pa daw siya. Tumatawa pa daw yung iba eh.
Eh, mga pumapalakpak yun, wala pong isip.
Oh, si Kagawad Kim.
Salamat.
Ah, <clears throat> okay.
Kagawad Kim Timbol.
Ako naman po is, uh, nung nakakita ko po yung video na yun is, uh, ang naramdaman ko lang po is uh, lack of respect po. Kasi sa dito po sa history po ng Angeles City is uh, kahit uh, sino man pong mga politiko dito, uh, sa pagkakaalam ko po, uh, wala pong naghangad sa mga kalaban nila na may masasaktan. Although after po ng mga after po ng election, makikita mo po is uh, magkakasama po silang lahat or better yet, magkakapartido. So ganun lang po. Yun lang po yung napansin ko sa lack of respect po. And uh, yung uh, pagiging, uh, yung posisyon na po na hinahabol, hinahabol na yun is uh, hindi po naka-reserve yun sa isang tao, sa isang tao lamang. Tayo po ay uh, bansang uh, demokratiko, demokrasya po ang ating bansa. So may karapatan pong uh, mamili ang taong bayan. At uh, wala pong kinalaman ng uh, yung uh, pag-humabol kay baka may mangyari sa'yo. Sana po, konting ano lang po, be sensitive about those topics kasi marami pong uh, nasasaktan. Uh, yun lang po. Thank you po.
Kagawad Pectos.
Uh, gaya, gaya po na sinabi ng mga kagawad na uh, pansamantala lang naman yan eh. Uh, maging patas na laban, malinis na laban, meron po tayong paraan para makumbinsi at makuha ang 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 hatol ng bayan. Hindi po sa paraan na gano'n. Yun lang po. Uh, respect everybody. Pansamantala lang to. So, linog na din ako nito. May kailangan tala, pero tayo tao, isang kasangkata po.
Okay, thank you, Kagawad Pecto. So, si Kagawad Joel naman.
Yan po. Yan po, sir. Uh, sana respeto lang. Kasi pangit talaga pakinggan. Pangit, marami nag-react. Ako nga, nakatanggap ako, bigla lang ako nakatanggap ng ganun.
Hmm.
Paggising ko, tanghali ang tapat, pero na akong, bah, sabi ko narinig ko yung boses, kilala ko yung boses noon.
Di ba nasira yung araw mo, Kagawad Joel, kung napanood mo yung video?
Hindi na ako nakatulog.
Dinibdib mo.
Talagang pinakinggan ko talagang sino talaga yung nagsasalita.
Oo. Oo.
Kasi uh, nabigla ko na ganun ano eh, nung may biglang natanggap ang cellphone ko.
Hmm.
Ang dami nag-react sa lugar ko, ang dami nag-react. Sabi ko, sana hindi na ginawa ganun. Ano na lang, sikap na lang, pare-parehas na naman eh. Pag na anong tao, hatol ng tao, yun na yun. Pero huwag na sana maulit yun, huwag na sana maulit, yun na po.
Mukhang na-realize naman yata na nagkamali siya kasi hindi na naulit, ano. Wala nang na-video ulit na gano'n eh. O meron bang bago?
Hindi na naulit yung gano'n, pero parang mayroon pa rin.
Oo. Oo, meron pa rin, ano. Walang kadala-dala.
Wala lang sir video, pero meron pa rin, may mga binaw, nababanatan pa rin. Pero sana pinakiusap lang namin sa kami naman sa pamumuno ni Kap P G Ponce, ayaw namin manira ng kapwa kung kinakailangan.
Hmm. Hmm.
Gusto namin parehas, taong bayan ng Barangay Balibago ang huhusga sa aming lahat. Yun lang po.
Okay, thank you, Kagawad Joel. Ngayon, ganun din ang tanong kay Kap P G kasi may mga ibang tao din o sektor na nakakausap na nag-react din sa video. At pangalawang tanong, Kap P G, posible daw na ang Commission on Election at saka ang P N P idideklara ang Barangay Balibago isa sa mga hotspot. Uh, totoo ba yung intelligence report na yun, Kap P G?
Yeah, so bago ko sagutin yan, yung unang katanungan, ang uh, na-observe ko dun sa video na yon, uh, may mga reaction na hindi maganda ang nakapanood at nakakinig ng video na pinost ni Councilor Jericho Aguas. Pero yung mga ating kababayan, ang unang uh, nakita ko yan, hindi dun sa post ni Jericho Aguas, kundi sa mga personal messages na pinadala sa akin bago ko nakita doon kay Jericho Aguas. So, ang uh, kung pag-aaralan mo yung video, yung bottom line niya is yung uh, parang is a warning na kapag humabol ka ng uh, kapitan uh, na laban sa kanya, eh matitigok ka. So, ang reaction ko is pinasa Diyos na lang namin. So, mula nung narinig namin ang video na yan, we make it a point na every Sunday, nagsisimba na po kami.
And it's a lesson learned to everybody. At tinanggap naman niya, nakita ko din yung uh, post niya na nagkaroon ng public apology, meaning siya ang uh, nagsabi nun. But nevertheless, nag-iingat din po kami dahil uh, it's a warning to our safety. So, hindi po dapat gawing uh, joke yun. Yun ang uh, reaction ko dun sa unang tanong niyo.